So parang maraming bagay pong inisip ko talaga and kinonsider. Pero dun na lang ako nagfo-focus sa mga pwede natin magandang maging influence sa mga tao. Aside po dun sa mga magiging bad yung effects na kadalasan natin nakikita or naririnig, mas siguro mas encourage natin sila na sa panahon ngayon, mas ito yung magiging tool na maging disiplinado sila. Magkaroon sila ng kailangan matuto sila if ever man before nagkamali na sila sa paggamit ng mga ganitong klaseng tool. So, yun, I'm so happy and at the same time, parang binigyan ako ng task, ng something na medyo parang na-feel ko na magkakaroon ako ng purpose. So, yun, happy.
Oo, kasi isa sa mga ay, go.
Ako po siguro ano, saan ba? Parang wala naman like sobrang sobrang na-out na bagay. Pero, parang wala. Parang wala naman.
Hindi naman yung tipong 'pag nag-try ka ng isang game diyan, 'di ka na makakagila-pigilan ata.
Ay hindi, walang hindi naman yun naman yun dun naman po ang ano sa'kin, parang takot ako lagi. Takot ako lagi na parang mapunta ako dun sa magkakamali na ako. Ibig sabihin parang marunong ako magpigil, marunong po akong disiplinahin yung sarili ko lalo na kapag alam ko na wala na siyang magandang idudulot sa'kin. So yun, wala pa naman po.
Pero Rhen, bago ka kinuhang endorser ng CP6, naglalaro ka ba ng online casino?
Never ko po talaga na-try. Pero before parang nag-endorse na ako, pero ano lang po siya online, sa Instagram lang and medyo naging aware ako and nagkaroon ako ng konting knowledge about sa mga ganito nga. Pero hindi ko siya tinry, like nag-download or tinignan ko lang or nakikita ko lang sa ibang mga friends pero hindi ko po na.
Pero bilang celebrity, sa tingin mo ba may dapat bang ikahiya kapag naglalaro ng ganito, online casino?
For me po kasi ang mafe-feel mo na nakakahiya siya kapag alam mong nandun ka na sa point na hindi mo na nakikita kung ano yung bad effect niya. May mga gano'n po kasi na parang denial pa sila na parang, "Hindi, okey lang, okey lang, ganyan, wala naman akong ginagawang masama, nag-e-enjoy lang ako." So, kapag nandun ka na sa part na yun, parang ibig sabihin may mali na, kapag hindi mo na nakikita na sumosobra na.
Pati sa addiction. Yung sa addiction.
So, for me, yun, dun lang nagiging masama 'pag sobra-sobra. Pero para sa'kin, walang masama kung alam natin kung paano siya kontrolin at kung paano disiplinahin yung sarili natin. Nasa tao pa rin po kasi yun, eh.
Oo.
Pati addiction, no?
Ah, 'di ba, Rhen, parang meant to be kayo kasi 'di ba gusto mo mag-charity tapos 'di ba charity din yung casino, online yun.
Yeah.
So, yun talaga ang consideration mo na tinanggap mo 'tong endorsement na 'to?
Yes, opo. Kasi before nung meron nga akong tinanggap na kahit nga online lang siya na ipo-promote, parang nakonsensya ko ng konti.
Oo.
Parang, oo nga 'no, what if one day magising tayo na ang magiging epidemya pala sa bansa natin ay malululong yung mga tao sa pagsusugal.
Oo.
So medyo may konting na-feel ako na gano'n. Pero eto kasi parang Online casino for the first time na merong good cause, na may mga matutulungan mga tao na unreachable. So, mas yun, dun ako nakafocus kasi gusto ko rin po maging hands-on eh. Gusto ko rin makita kung saan napupunta yung mga <laughs> pera ng mga tao, na gusto kong ipakita na see, pwede tayong maglaro na mapupunta siya sa tama. Pwede siyang mangyari.
Parang naglalaro 'to na naglalaro tapos the same time kumikita rin ng pera.
Yes, pwede silang kumita ng pera, maglalaro sila in moderation kasi nga may limit. At the same time, mapupunta yung pera na i-cash in nila or i-invest nila sa mga taong mas may kailangan. So,
Ah, okey.
actually, ang mga nakita ko po online na mga natutulungan nila, may mga bata. Siguro mga 30,000 na yata yung mga bata na natulungan nila. May mga certain numbers po eh. Tapos may mga pinuntahan sila na mga tricycle drivers, tinulungan nila, binigyan nila ng mga libreng tricycle, mga ganon. And siguro sa mga bata, like food or mga supplies, mga ganon. So, may visible talaga ako nakita. Yes. So, medyo questionable nga siya sa akin nung una kasi parang, bakit parang too good to be true? Like, casino and then may charity. Parang, tinanong ko rin, sino behind this? Ano, Chinese ba to? Kasi ako, alam niyo naman po ako, very, ano po ako pagdating sa ganon. So parang tinignan ko din kung sino yung mga tao behind this. And nalaman ko na Malaysian at hindi na Chinese. So parang, I mean, wala namang ano doon. Pero alam naman natin na aware tayo. So, yun, isa din yun. As in, tinignan ko maigi. And,
Rhen, kamusta katrabaho yung ano, DonBelle?
nako, nako, ang saya-saya po.
Yung Can't Buy Me Love, di ba yun?
Parang,